Fantastic Man himself.
Oh, in his
Hi po.
Good morning po.
Fantastic Man costume.
Umaga po.
Galing siguro siya sa pag-save ng somebody today.
Yes.
Did you save somebody today, Fantastic Man?
Wala po, aso pa lang.
Asa?
Boss, nandito ba? Somebody na yan?
Ay, ewan ko yan.
Ayan. Oh. Ano ba ang dapat nating abangan sa Sabado?
Anyway,
Nako, abangan nyo po yung mangyayari sa Sabado, ang pinakamaagang Fantastic Man ngayon. After wish ko lang na lang po.
Yes.
six o'clock na po yung uh, Fantastic Man.
At meron pa.
Yes, ano yun, Ryza?
six o'clock.
Sabihin mo.
Ano yun, Mark?
Ano yun, Jackie? Sabihin mo.
Ano yan? Sabihin niyo na.
Basahan.
Okay, at abangan nyo po ang trivia text promo ng Fantastic Man para manalo po ng mga Fantastic Man giveaways. Ayan po.
Meron pa kayong dapat abangan kasi makakaharap na niya si Budol.
Ayan.
Yes.
Yes. Sino si Budol?
At syempre, si Miss
Si Mister Keempee de Leon.
Ay, boy.
Opo.
Saka abangan niyo rin yung love story ni Helen, ni Fredo, saka ni Wena.
Buena, yes.
At magseselos na po si Ryza dito.
Oo.
Oo.
Wow naman.
Sobrang selos siya dyan eh.
Yes.
Ako naman din, yung sinasamba kita, abangan niyo rin mamaya.
Mamaya.
Ah, yung love story na nila Jerry at ni Divina, pati naman si Nora.
Ayan na nga. Abangan niyo yan mamaya. Pero ang Fantastic Man, abangan niyo sa Sabado.
Ayan po.
After wish ko lang.
After wish ko lang, six P M.
Fantastic Man po, ayan po.
Ay.
Tapos, ano lang po, ah, May twenty-five po, ayan po, Zirco, Batch one Strikes Back, ayan po. Produced by Kuya Archie.
<laughs> Si Archie ang aming A D.
Ah,
Ayan po, Flordy. Harap ka, Archie.
oo.
Batang-batang si Archie.
Iba yan.
Ayan. <laughs> Eh, for, sa May twenty-five yan sa Zirco.
Um,
Timog.
Timo. Kasama niya si...
oo, ang batikang producer na si Archie.
Ay, nako, ito na nga.
Yun.
Fantastic Man po. Every Saturday.
After wish ko lang.
Every Saturday.
After wish ko lang.
Okay.
Thank you, Crimson.
Yes, mga sis, madalas ba kayong mag-alala sa mahal at mabagal na pagpapadala ng pera sa mga kamag-anak niyo sa mga malalayong probinsya?
Aba, worry no more. Kung mura at mabilis na pagpapadala ang hanap nyo, may maganda kaming balita para sa inyo.
Kaya halina, samahan natin si Tess Bomb at alamin kung ano ang kanyang ginawa para sa matipid at mabilis niyang pagpapadala ng pera sa kanyang kamag-anak sa probinsya. Watch this!
Oh, yes! Ako kayo pala! May hinahanap! Naku, magpapadala kasi ako ng pera sa kamag-anak ko sa Davao. Hmm, Ina, wala sa totoo lang ha. Eh, alam mo naman, first time ko kasi magpapadala ng pera eh. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Gusto ko siyempre yung maaasahan at mapagkakatiwala ang money transfer service. Ay, nako, doon ka na sa suki ko. Oh, baka naman mabagal ang servisyo niya, Ina. Ay, nako, alam mo ba ilang minuto lang nahando na. Sandaling-sandali lang, wala kang kaproblema. Sa katunayan, yung artista si Sherilyn Reyes, oh. Eh, doon din nagpapadala! Talaga?
Eh, kumare ko yun si Shane, no? Aba, nakwento niya nga sa akin na dati kasi talaga nagpapadala siya ng pera sa mga kamag-anak niya. Ay, inahin, saan ko banda yun? Paano ba pumunta doon?
Sa Western Union, wala nang iba. Ay nako, halika na nga, pumunta tayo nang mapatunayan at masubukan mo mismo. Halika na.
Yeah?
Ay! Ay, si Steph doon! What a coincidence!
Naka-offer kasi si Ina.
Nakita ko kasi dito si Tespa, magpapadala daw siya ng pera sa, sa kamag-anak sa probinsya. Ay nako, kaya dinala ko siya dito sa Western Union.
Suki ako dito. Naku, subok na subok ako Western Union. Para mga five to ten minutes, pagka-process na ako, tanggap na kagad nila yung perang padala ko. Ganun kabilis.
At di lang mabilis, no? Mura pa, lalo na, may promo ang Western Union ngayon.
Promo? Ano promo yun?
Mare, piso lang ang padala ngayon para sa mga transactions up to one thousand pesos sa mga piling agent locations sa buong Pilipinas. Alam mo ba kung magpapadala ka ng money for your family and friends kahit saan sa Pinas, pumunta ka lang sa pinakamalapit na Western Union agent location, tapos dalhin mo at ipakita mo lang itong mga sumusunod na to ha. Competitive Domestic Money Transfer Send Form, Western Union Domestic Money Transfer Send Form, o kaya naman yung Western Union International Money Transfer Receipt Form. Uy, magpadala ka na dahil hanggang May thirty-one lang yan, no?
At tandaan, terms and conditions apply.
Ay, Yes, correct.
Panalo!
Kaya Mare, halika na. Dito na tayo sa counter na maturuan ka na namin ng ina kung paano gawin yan.
Ay, kita ko naman, ganito lang kadaling magpadala ng pera dito, no?
Oo nga, kaya Mare, ano pang hinihintay mo? Halika na, mag-text ka na sa kamag-anak mo at sabihin mo na padala mo na yung mga perang kailangan nila.
Ay, oo nga. Thank you, thank you, thank you. Naku, salamat, salamat, salamat talaga sa inyong dalawa. Ay, naku, dahil sa tinulungan niyo ako, naku, i-greet ko kayong dalawa. Tara, let's go! Naku, Mari Sheila! Natanggap na ng mga kamag-anak ko yung perang pinadala ko. Naku, ay gano'n naman pala kabilis ang Western Union. Naku, galing galing. Maraming salamat, Mare. Thank you, Ina. Salamat sa Western Union! Kaya mga sis, kung ang hanap nyo ay mura at mabilis magpadala, huwag na maghanap pa ng iba. Mag-Western Union ka na! <laughs> O siya, hanggang sa muling pagpapadala!
Thank you! Ayan, gusto natin syempre muna pasalamatan ang ating O P M Icons na nagpunta sa atin dito today.
Thank you so much.
Salamat! Miss Coritha, salamat po.
Ah, salamat. Don't forget my song, One Earth, w w w dot coritha dot com.
Yes, uh, maraming salamat din sa ating Panginoon dahil binuhay niya tayo. Lalo-lalo na kay si Yeshua Jesus. Maraming salamat. At uh, meron po mga series na show sa Canada, sa Calgary, sa Winnipeg, sa Australia, at sa New York. Maraming maraming salamat.
Wow, ang layo!
Sa lahat ng mga kamag-anakan ko sa Los Angeles, uh, pabalik na rin ulit ako dyan.
Ayan, napapanood din na tayo doon.
Alam ko, alam ko, marami tayong fans doon, G M A. So, kumusta kayo lahat dyan, ano? Pabalik na ako.
Pabalik na siya. <laughs>
Opo, dito lang ako sa Pilipinas.
Okay.
Sa Conspiracy, Visayas Avenue.
Ayan.
Jenny, si Mark, diba? Is about something
Mark!
Yes! Finally, out na second album ng Shamrock. Uh, i-launch namin to this coming Sunday sa S O P N at Metro Bar this coming Thursday for those who wanna get a copy, their first copy.
Yan!
It is also available sa mga favorite record bars as of today.
Ayan, bumili na kayo. Thank you, Sugar Pop and Glaiza.
Yeah, thank you po, sis. At uh, salamat din po sa Aesthetica Dental Clinic, sa S- X S Hairstyling Studio, sa Bomb Girl, at sa Mendes. Tsaka po pala sa Dickies, tsaka po kay Tito Julie at Tito Dexter Balatbat of Smart Dental Clinic. Tsaka po sa tita-tito ko, sa mga cousins ko, sa lolo't lola ko sa Cebu.
Okay, thank you. Happy birthday, syempre.
Happy birthday, Julian.
Julie, happy birthday!
Happy birthday!
Thank you. Thank you, at work. We'll see you again tomorrow. Bye, everybody.
Bye!
Bye po kayo, Asian Treasure. Seven o'clock po to eight o'clock ng gabi po yan.
Delikado ang panahon ngayon. Dapat alam mo ipagtanggol ang sarili mo. Gaya nito.